Freedom Law. This time, we are covering the entire spectrum of news journalism. Dapat legitimate social media practitioners.
Thank you for this kangaroo court.
Session suspended.
Thank you for this kangaroo court. Thank you for this kangaroo court.
Thank you for this kangaroo court. Tatlong beses na sinigaw ni Ka Eric sa loob ng session hall bago siya dinala papuntang detention. Ito ay harap-harapang pang-insulto ni Ka Eric sa Kongreso sa kanilang desisyon, at pagkatapos ng 3 araw. Samantalang nag-hunger strike naman sina Jeffrey Celiz at Dr. Badoy upang iprotesta ang kanilang illegal na pagkakakulong. Sa isang post sa Facebook, sinabi ni Ka Jeffrey, "Please keep us strong by your prayers and moral support, for God, country and our people, we shall persevere." Ito ang sabi ni Ka Eric sa kanyang caption. Alam naman natin na ikinulong si Celiz matapos na tumanggi na sabihin kung sino ang source ng kanyang maling impormasyon hinggil sa travel fund issue kay House Speaker Romualdez. Ang tanong ng taong bayan ngayon, ay tama lang ba ang ginawa sa kanila ng Congress? At ano nga ba ang Sotto Law na pinaglalaban ngayon ni Ka Eric? Pakinggan natin ang pahayag ni Senator Tito Sotto na nagsumite ng bill na ito.
1946 nang maipasa ang Republic Act 53 o mas kilala sa Sotto Law o Press Freedom Law na inakda ni nooy Senator Vicente Sotto. Pinoprotektahan na naturang batas ang mga reporter ng pahayagan at dyaryo upang hindi sila mapilit na sabihin ang kanilang source sa mga impormasyong kanilang inilalabas sa publiko. Ngunit dahil halos 7 dekada na ang batas na ito at wala pang radyo, TV o internet noon, isinusulong ngayon ni Senator Vicente Sotto III na palawakin na ang sakop ng batas.
Hindi nga alam ng karamihan, ang broadcast media, whether news or hindi, radio and TV, you're not covered by the Press Freedom Law. This time, we are covering the entire spectrum of news and journalism. Now, we will just be very careful in the issue of social media. Dapat legitimate social media practitioners.
Sa pangunguna ni Senator Grace Poe, walang tumutol sa pagpasa ng panukalang batas.
First and last, approve kagad lahat. Office of the Solicitor General, yung DICT, National Press Club, Press Institute, lahat sila in agreement that it's the right time to amend this 70-year-old law.
Ayon kay Senator Grace Poe, magiging partner ng batas na ito ang Freedom of Information Bill.
The Sergeant of Arms is hereby directed to enforce the decision of this committee. Maraming salamat.
Mr. Chair, can I make a comment, Mr. Chair?
Session suspended. Attorney Tolentino.
Thank you for this kangaroo court.
Session suspended.
Thank you for this kangaroo court.
Thank you for this kangaroo court.
Karapatan po ng mamamayan ang ipinagtatanggol dito. Ang konstitusyon ay bahagi ng batas, pinakamataas na batas ng ating bansa. I will be detained for life, so be it. I will stand for my right. Otherwise, I will lose my right and the people's rights.
He will refuse to answer any question that Honorable Suarez will ask, and he would always cite a law which is unacceptable to this committee.
Ito naman ang paliwanag ng Congress hinggil sa kanilang desisyon at ang hunger strike na kasalukuyang protest ng dalawang anchors.
They're going on a hunger strike, no? They're still detained. Marami pong oportunidad na binigay po sa kanya. Mga hearing na ganito. Tapos kung hindi mo pala sasagutin ng tama at binibigyan naman natin oportunidad under the law, eh, hindi po natin pwedeng i-allow po yung ganong behavior. Hindi mo masabi ang pangalan, even in an executive session na kung saan ay congressman na ng present at hindi pwede ilabas yung source na yan. No? Eh, hindi ba pati kayo, mag-iisip po kayo na meron ba? Gusto lang po namin malaman sino po yung empleyado ng Senado. And hindi po totoo na hindi po siya nabigyan ng abogado. Siya po ang pumili ng abogado niya at binanggit niya yung kanyang abogado nung pangalawang hearing. Totoo po, nung first hearing, eh, tinutukoy po niya na humingi po siya ng tulong dun sa dalawang abogado ng SMNI. Ang hindi kasi po niya alam, before he arrived, nagsalita under oath yung dalawang abogado that we are here only to represent SMNI and not the anchors and the host of the show. Dalawa, tatlong beses inulit po ni Atty. Tolentino. That's why, sa second hearing, sinigurado po namin na at hinire niya on the spot si Atty. Tolentino at yan ay inalaw po ng committee.
Hinamon naman ni Attorney Panelo ang House of Representatives na mag-file ng kaso kina Ka Eric at Dr. Badoy para sa tamang proseso ng hustisya, at hindi basta tinanggalan na lang ng constitutional rights, ni hindi lang man binigyang tsansang ipagtanggol ang kanilang sarili.
Kamara de Representante. Eh kayo naman eh, tingnan nyo naman ang kalakaran ng inyong pinakulong. Ilagay nyo ang mga sarili nyo sa kanila. Eh mukhang hindi makatao yan. Eh siguro tama na yung binigay nyo sila ng leksyon. At idemanda nyo kung gusto nyo, kung talagang merong kasalanan. At para malaman natin kung meron ng kasalanan o wala. Sapagkat yun eh, in the realm of speculation pa lang yan. Ang hukuman lang makakapagsabi kung ang ginawa nila ay labag sa batas. Talagang ako, I'm reacting, I'm sorry to say, kaibigan natin yung naghahain ng resolution. Maling-mali, lalo-lalo pa yung resolution na pinapaimbestiga ang SMNI and pending investigation, it should cease operation. Sus Mariosep. Eh, gusto mo sabihin eh, kung ang investigasyon nyo eh, matapos hanggang matapos ang mundo, hindi na makaka-operate ang SMNI. That again is a grave abuse of discretion. That is an attack on the freedom of the press. You are muzzling this network from doing its duty to the people. Hindi maganda na idadamay nyo talaga ang network. Huwag niyong isama yan sapagkat yan ay magmimitya ng protesta ng maraming mga kababayan natin. And we do not want to reach that point where there will be again upheaval in this country. Sawang-sawa na ho tayo dyan. So, kayo po maging mahinahon. Okay na yung hunger strike for a few days, pero huwag niyong pahabain yan sapagkat kailangan niyong maging malakas. Eh, pag humina kayo ng humina, hindi kayo kakain, eh, paano pa? Paano niyo ipaglalaban ang inyong mga karapatan? Kailangan healthy rin kayo. It's enough that you have voiced your opposition and declare your principles in defense of your freedom to speak out, eh, at ang suporta ng mga taga-labas. Huwag niyo nang patayin ang inyong mga katawan sa pamamagitan ng matagalang hunger strike. Ang gustong ilaglag sa bangin ng mga Diyos ng tadhana ay nilalasing muna sa kapangyarihan.
Ang stainless duyan ring ay isang uri ng pabilog na hawakan o suporta para sa anumang klaseng duyan na gawa sa stainless steel. Ito ay matibay, hindi kumakalawang, at madaling i-install. Ang stainless steel na ginagamit sa duyan ring ay karaniwang 3/16 o 1/4 size, stainless steel ang kapal, depende sa choice nyo. Ito ay mas maganda at mas matibay kaysa sa ibang uri ng materyales na ginagamit sa duyan ring. Tumatagal ito kahit 50 years di katulad ng tali lamang, dahil kadalasan ang tali kapag nabasa sa paglalaba ay narurupok agad at pwede kang bumagsak at magka-injury. Mahirap din ikabit ang tali ng duyan, madalas ay gagamitan mo pa ng isang matulis na bagay para matulak ang tali upang tumagos sa magkabilaan. Nalalapit na din ang Pasko, pwede mo din itong gawing pangregalo sa mga mahal sa buhay, at tiyak matutuwa sila at sa tuwing nakarelax sila sa kanilang duyan ay maalala ka nila. Meron din tayong 1-year warranty kapag nasira para nakakasiguradong matibay ang aming produkto. Mga kaibigan, ano pang hinihintay nyo? Mag-order na. We have cash on delivery and more discounts for bulk orders. Thank you.